Magandang araw, mga bay. Kumusta kayong lahat? Saan sulok man kayo ng mundo, magandang araw sa inyo lahat. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Itong kung natatandaan nyo ba yung hearing noon sa Senado sa Committee on Labor, Employment, Human Resources Development. Natatandaan nyo ba yun? <clears throat> Yung nagsabi si Senador Raffy Tulfo na kahit billionaire ka, hindi ka exempted dito para matulog. Pambabastos yun. Yan yung pag-uusapan natin ngayon dahil ngayong araw, basta itong latest lang, may ginawang interview si Katunying doon sa kay Tatang Billionaire. Tatang, eh. Kasi ano, matanda na siya eh. Hindi ko naman pwede sabihin na sir dahil hindi ko naman siya boss. Tama ba? Tama ba ako, mali? Kaya Tatang na ang tawag ko sa kanya. Hindi rin naman negosyante siya eh. Hindi rin naman siya politiko eh. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka lang sa ating channel, huwag ka na mag-subscribe. Ha? Joke lang. <laughs> Please subscribe, tapos i-click ang notification bell para palagi tayong updated, para palagi kayong updated sa bawat upload natin na video, katulad ng mga nagbabagang mga balita. Yan yung pag-usapan natin. Ito. Kaya ko na content ito dahil napanood ko si Katunying. Parang dinidiin niya dito si ano, parang ang gusto niya dito palabasin, kasalanan ni Raffy Tulfo. Parang ganun. Kasalanan ni Senador Tulfo. Lumabis, ayon kay Katunying, lumabis daw si Senador Tulfo. Panoorin muna natin para tayo makapagbigay tayo ng reaksyon sa bawat sasabihin nila.
Napanood ko yung video nung kayo ay pinapagalitan niya ng isang servant ninyo. Natatandaan niyo po ba yan?
Servant namin.
Opo.
Servant. Walang problema dyan kung <laughs> sabihin mo na Ang tingin natin sa mga tao, sa mga mambabatas, eh, utosan lang natin. Servant. Matagal na tanggap ng mga ano yan, mambabatas na yung mga ganun salita. Kaya lang, eh, parang kung yan ang sasabihin mo, parang wala ka namang respeto sa mga mambabatas na yan. Katunying. Hindi ko alam kung bakit. Tuloy muna natin.
Servant, yung public servant po siya, ang pangalan, Raffy Tulfo. Hindi po ba pagka public servant, pagka opisyal ng gobyerno, servant.
Ah.
Servant natin sila, yun ang sabi nila.
Pero para siyang amo, hindi servant eh. Di ba?
At that particular moment.
Buti pa ito si Tatang, eh, iniba niya. Parang amo lang. Diba? Parang amo.
Ano po?
Oo.
Opo.
Hindi, ano kasi, kung minsan pagka nakikinig ako, madalas nagpipikit ako mata para maintindihan ano ba yung tinutungo ng tao.
Opo.
Eh, akala niya tutulog ako eh.
Pareho po tayo. Ako po kapag may nagsasalita, lalo kung mahaba yung sinasabi, may pikit po para ma-absorb ko yung sinasabi niya. Just for the record, nung oras po ba na yun, pumikit kayo?
Oo.
Pero nakakatulog ba kayo?
Hindi.
Hindi po. Hindi po.
Nakikinig ako.
Opo.
May papakita ako mamaya video, ay picture, na ito si Tatang natutulog talaga. Nakaganon. At saka inamin niya rin na pumikit siya sa hearing. Nakapikit. Eh, meron bang nakapikit na dilat? Pag pumikit ka, ibig sabihin, tulog ka. Medyo gising lang yung diwa mo, pero nakapikit ka pa rin. Kaya itong alangan gumagawa-gawa ng kwento itong si Senador Tulfo na sasabihin niya, ba't ka natutulog? Di ba? Eh, ang daming nakakakita, ang daming kamera na nakakapaligid. Gagawa-gawa ba ng istorya yun? Doon pa lang eh, sablay ka na. Katunying.
As in, kahit na ilang segundo, hindi kayo nakaidlip po.
Palagay ko hindi.
Hindi po. Opo. Kumbaga, you came prepared sa imbitasyon na yan, ano?
Oo, matagal na kami inimbita doon eh.
So, nung pong sinita niya po kayo na sinabi niya parang kahit na bilyonaryo ka, eh, wag mo kaming babastusin dito, wag mo kaming tutulugan dito. How did you feel about it at that particular moment po?
I felt, ano, hindi tama yung comment. Nagkukonclude ka agad siya na hindi ko pinapansin yung hearing, which is the reverse of the
Opo.
Tulog ka kasi. Kaya ang nasabi ni Senador Tulfo, eh parang hindi ka nakikinig kasi nga nakaganon ka. Di ba? Tulog ka eh. Hindi, sabihin pa natin na gising yung diwa mo. Sabihin na, pagpalagay na natin gising yung diwa mo. Eh, nakapikit ka pa rin. Eh, pambabastos talaga yon. Siguro, yung iba, ibang mga senador, hindi kayo nasisita ng ganyan kahit magtulog-tulugan kayo dyan, kahit sa hearing. Dahil hawak nyo. Eh ngayon, meron ng mga senador dyan na hindi nyo kaya lagyan. Kaya walang takot magsalita kung ano na lang ang pupunahin. Kung anong mali nyo, pupunahin kayo. Kasi nga, malinis. Anong ibabato nyo sa kanya? Hindi nyo kaya hawakan sa leeg. Diba?
Actuality.
Eh, kaya nga kayo nandun eh.
Iba motive siguro nila. Maging sikat sa bayan, sikat sa tao. Ewan ko, hindi ko alam.
Mabuti maging sikat sa bayan, sikat sa tao. Ah, hindi alam siguro ni Tatang na matagal na sikat si Senador Tulfo. <laughs> Ngayon niya lang nalaman. At saka, yung sinasabi ni Katunying na parang simple lang daw ito manamit. Itong bilyonaryo, bilyonaryo na to, si Tatang. Huwag kami, scripted na yan. Scripted yan.
Opo. Eh, hindi dahil sa kaharap ko kayo, dahil first time ko lang naman kayo nakaharap po, ano. Kami po mga taga Nueva Ecija. Kapag ka po, pasensya na kayo, pagka ho medyo maputi na buhok eh, parang tatay ho ang tingin namin eh, sa inyo eh. So, hindi po namin kayang sabihin yon na kausapin ng gano'n ang isang matanda. Sinabi ko na
Ito. Sige, tapusin muna natin.
Na ito publicly, na tingin ko po ay sumobra po doon si Senator Tulfo. Hindi dahil kaharap ko po kayo. Ano?
Yun, yung ano, sinabi ni Katunying, ito raw si Senador Tulfo sumubra. At saka doon daw sa lugar nila, ang matatanda raw, parang ang gusto niya sabihin, ang matatanda doon sa kanila ay dapat irespeto.
Sa palagay mo, Katunying, ang gusto mong palabasin, walang respeto si Tulfo sa mga matatanda. Ganun ba yun? Kailangan pa ba magbigay ng respeto sa loob ng Senado? Tapos, isa ka pang ano, nirereklamo. Yeah. Hindi, unang-una, hindi ka naman pupunta doon sa Senado kung wala kang problema eh. Hindi ka naman ipapatawag doon kung wala kang problema. Di ba? Eh, wala nang mangyayari dyan kung lahat na lang ng matatanda, eh, kahit masama, hindi ko sinasabi na masama itong si Tatang ha. Lahat ng may problema, may problema na lang, na may mga edad, pababayaan na lang dahil may edad. Mali naman yun. At saka ang gusto mo lang dito palabasin, lilinawin natin na wala <laughs> tayong galit kay Katunying. Lagi natin yung pinapanood. Ang napapansin ko lang sa kanya, palagi siyang may galit sa mga Tulfo. Yun lagi ang napapansin ko sa kanya. Parang itong mga <laughs> Tulfo may ginawang masama sa kanya. Di ba? Yun lang napapansin ko. Eh, para kang ano eh, para kang tag dito, para kang aso ni Libayan. Hindi ko alam kung bakit galit na galit kayo sa mga Tulfo. Eh di ba <laughs> halatang halata naman dyan sa pag-i-interview mo, Katunying. Eh, sumisipsip ka lang kay Billionaire eh. Sumisipsip ka lang eh. Kasi bawat sabihin ni Billionaire, gagayahin mo. Na ako man, pag ganun kahaba ang sasabihin, pipikit din ako. Parang ginagaya-gaya mo lang siya. Hindi maganda na. Yun lang, wala tayong ano, against kay Katunying.
Katunayan, nakasubscribe tayo sa kanya channel, tapos lagi natin siya pinapanood. Kaya hindi natin siya kalaban dito. Medyo nagre-react lang tayo dahil sa opinion ko na parang ang pag-interview ngayon ay matagal ng planado. Na, kay Billionaire. Kay Tatang Billionaire. Ito yung picture ni ano, Billionaire. Kayo nang humusga kung tulog ba siya or nakapikit lang. Yun ang sinasabi niya eh. Nakapikit lang pero gising. Pero nakaganon eh. Katunying, eh, matagal na kitang pinapanood. Hindi ko alam kung bakit galit ka sa mga Tulfo. Pansin ko yan. Ang nakakabahala lang dito, baka alam mo na, eh, hindi natin maano ng panahon. Baka mapuno na yung mga Tulfo sa'yo. Tapos naging isa sa kanila naging presidente balang araw. Bigla kang mapatulan, eh paano na yung mga negosyo mo? Di ba? Ayun lang. Mas maganda yung ano, yung katamtaman lang na birada. Hindi pwede yung karapatan naman natin magsalita eh. Pero hindi dapat tama-tama lang. Hindi yung umaano na tayo sa paninira. Diba? Ayun lang, mga bay.